Ayan guys, oh namumulaklak yung halaman ko guys. Pinasok ko to sa loob guys. Yung heart of Jesus guys. Ngayon ko lang to halaman guys. Namumulaklak pala yan sila guys. Oh. Ang ganda naman guys. Heart of Jesus. Ayan. Ang ganda guys. Ngayon, mga apat na taong ko na siyang alaga, guys. Ngayon siya na siya so. namumulaklak, guys. Hi! Thank you for watching! Namumulaklak na yung Heart of Jesus, guys. Ang galing, guys. Hmm. Pinasok ko ito sa loob, guys. Heart of Jesus. Namumulaklak na, guys. nien pengam bolak-balik ni guys